Sunod-sunod na araw na tayong nakikipagbanggaan sa China. Oo, hindi naduduwag ang B F A R at Philippine Coast Guard. Pero hanggang saan tayo aabot sa pakikipagmatigasan? Hanggang maubos na ba ang barko natin? Babala ng war expert, pikon na pikon na yung China. Baka raw sa susunod na banggaan, intention na tayong palubugin ang barko ng Pilipinas. At ang mas malala pa raw dyan, paputukan tayo ng China at pagbobombahin na. At mangyayari at mangyayari raw talaga ang araw na yan.
Hindi na lang flare ang kanilang pakakawalan. Mangyayari kaya, uh, posible kaya mangyari yon, uh, Doc?
Gigil na gigil na po sa atin eh. Sa tingin ho nila, napakalakas nila, napakamapangyarihan nila, pumapalag ho tayo. Pag na-control ho nila yan talaga, talagang na, uh, maka-cut off na ho nila yung ating mga land features na ino-occupy natin.
Oo, nandyan ang Amerika pag nagkabarilan na. Pero kawawa ang unang mapupuruhan dyan sa West Philippine Sea. Talagang buwis buhay na ipaglaban ng ating karapatan kaysa maging alipin sa sarili nating bayan. Ang tanong, handa na ba kayo kung sakaling magkabakbakan? Kung ang A F P kasi at U S ang tatanungin tuwing may magpapadala ng barko sa West Philippine Sea, nakahanda na kung sakaling magkagyera man. Binigyan diin niya ni A F P spokesperson Francel Padilla. Kung magkakagulo man talaga dyan, may suporta daw na darating para lumaban sa ating bayan.
Forces of the Philippines, through our Western Command, has already alerted all appropriate air and surface assets uh, and for them to be ready to provide support and ensure uh, the safety and security of Filipino personnel in our maritime domain. Um, with all of this that's happening, Rica, no, um, the A F P affirms our commitment to perform our mandate of prote- protecting our maritime interests to ensure the safety of our territorial waters. Mm-hmm.
Nagbigay utos na raw si Pangulong Bongbong Marcos sa lahat ng commander on grounds. Alam na rin ng mga general ang gagawin kung may mamatay o may lumubog na barko dyan. So planado na ang lahat kung magkakagyera talaga. May sapat na fighter jet na rin ang U S Air Force dito sa Pilipinas. Ang problema lang, papaano na lang yung unang mapuputukan, di ba? Dapat hindi na nila antayin yan. Dapat magpasama na agad sa Amerika nang masubukan tong China kung makikipagbanggaan pa.
Armed Forces of the Philippines, we are currently, of course, reviewing mm-hmm. our um, rules of engagement, mm-hmm. and uh, our troops are duly informed of the, the rules of engagement in any eventuality. Of course, we're doing our risk-based analysis, and the commanders on the ground would be the ones to give the call of the shots for any eventuality that would that would occur. Mm-hmm. But rest assured that the Armed Forces of the Philippines, uh, we are doing everything to capacitate our troops in terms of upskilling them, um, doing more trainings, and of course, our modernization projects. Mm-hmm. Over and above that, we are also strengthening our alliances uh, in terms of our like-minded nations.
Sobrang lala na nga ng tensyon sa West Philippine Sea.
Pero wala raw gyerang mangyayari doon. Ang pinapakita lang ng China ay ang illegal, walang basihan na pangangkin nito sa teritoryong may teritoryo. At hindi raw magpapatinag ang Armed Forces of the Philippines dito.
Sabina or Escoda Shoal is not a new flashpoint. The presence of the C C G, the M M V, Maritime Militia, and the P L A Navy is illegal. Their actions are coercive and aggressive. Their messages are deceptive. This is the cause of all the dynamics in the West Philippine Sea. Sabina is not a flashpoint, it is the I C A D activities, presence, and messages of the agents of the Chinese Communist Party.
Sana lang kung umabot to sa kasukdulan hanggang dulo, may mga Pilipino pa rin handang tumulong kung magkagulo. Kayo, handa ba kayo para dito? Ikomento sa baba ang inyong salo.